Sino ba ang malupit? Yung ba nakakasakit? O baka naman yung mga mata madalas singket? Tanong na palagi na lang merong naninikdik. Walang tunay sa inyo, lahat kayo gawang intsek. Pagtapos mamahinga kita mo na bumabalik sa plano. Panoorin kung paano mapapatumba tong taon. Rararatin hanggang matawag ako meta. Bente bente kwatro ako naman ang eentra. Lahat kayo patapon. Pon, pon. Lahat kayo patapon. Pon, pon, on. Naghalimaw yung dating batang panay lang na nakatikom. Ngayon oras na para ginto aking malikom. Manalbahe natutunan ginamit ko na mainam. Kasabay ng aking gigil baka masinagan. Kahit ako mag-isa, di ko na kailangan ng katulong o kargada. Panahon na rin na mismo na nagpaalala na di lahat ay tunay mo na makakasama kapag pumalya. Ikaw lang ulit sa simula ang babalik, kasabay ng pagkadismaya ng mga tumangkilik. Subalit ako'y sanay na makaranas ng sakit. Daming beses na dapa, di umaray mas pinanik. Nagkaroon ako ng gana pabilibin yung mga nawalang pag-asa. Makaakyat doon sa tugatog walang tsansa. Yan ang sabi sa akin ng kala pinagpala na ni Bathala. Kahit ilang beses napagsarahan ng pinto, tas yung tagumpay ay mailap, di pa rin nabigo. Panahon man sumampal nung sumalubong na ako, garapal nung tumambad di na ako dating ako. Yung mga plano ay inaral nagmatyag, karanasan pumulot sa akin sa lapag. Musika na ang kinakain ko sa hapag. Rarat-ratin na sila lahat aking isasagad. Yung mga plano ay inaral nagmatyag, karanasan pumulot sa akin sa lapag. Musika na ang kinakain ko sa hapag. Rarat-ratin na sila lahat aking isasagad. Kahit ako mag-isa, di ko na kailangan ng katulong o kargada. Panahon na rin na mismo na nagpaalala na di lahat ay tunay mo na makakasama kapag pumalya.